Ayan, yung longganisang lukban. Idol, yan yung niluluto ko ngayon. Hmm. Yan yung niluluto ko. Ayan. Pangdagdag sa ating nilaga. Kasi may tira pa kami nilaga kagabi. Ngayon, ayan, nagluluto pa ako ng longganisang lukban. Lagyan natin ng mantika. Ayan. Kukunti yung laman ng isang pakete nila. Anim na piraso yan. Masarap naman siya kasi nung una kong niluto, masarap eh. Magarlic. Ayan. Ito yung pangalawa ko na. Dalawang pakete lang ang binili. Pero ayan.